Inirereklamo po kayo na parang hindi raw ata nagagawa ng paraan na makita ng inyong mga miyembro, yung mga internal matters dyan. Ano bang problema natin sa loob po ng inyong uh, multipurpose cooperative?
Yes po, ah, sir, actually sir, ang reklamo po nila yan is wala po talagang basihan.
Sir, ito bang mga miyembro ninyo, may boses ba sila na hinahalal kayo bilang mga opisyales?
Yes po, yes po, sir.
Kung sila po'y miyembro at may boses sila sa pamamagitan ng pag-i-elect sa inyo, may pananagutan po yung mga hinalal ng mga opisyales na yung mga bagay na ipaalam sa ibaba kung anong nangyayari sa itaas, tulad po ng pananalapi, financial statement. Wala naman po masama.
Regarding sa financial statements po, dapat po transparent po talaga si kooperatiba.
Mm-hmm. Ikaw ba'y makikipagtulungan? Ipapakita niyo sa kanila? Uh, medyo tutugon na kayo para pagbibigyan niyo sila, alin doon sa tatlo?
Sir, kung, ah,
Hindi, hindi, hindi. Tatlong pagpipili. Tutugunan niyo na, papakita niyo na, ipagkakaloob niyo sa kanilang impormasyon na yan.
sir,
Wala ka namang choice doon sa tatlo na gusto kong sabihin eh. Bibitagin pa kita kung may sasabihin ka pa.
Lagi po nila sinasabi na ito daw po ay confidential. Magandang gabi po, Sir Ben. Kami po ng Olongapo Dinalupihan Cooperative ay humingi po ng inyong tulong sa aming pong kaperahan na kinikita po ng aming pong kooperatiba. Meron po kaming apat na jeep, isang taxi, meron po kaming daily dues na araw-araw po nagbibigay po sa Dinalupihan at saka Olongapo. Meron din po kaming monthly dues na three hundred buwan-buwan at ito po ay hindi po nila pinakikil nilalahad po sa amin. Dalawang taon po na po sila hindi nagre-report ng kaperahan po ng kooperatiba. Sana po, Sir, Sir Kat, matulungan niyo po kami sa aming pong problema, ng, sa aming pong mga kasamahan ko ng mga operator at mga driver. Maraming salamat po.
Nasa linya na ngayon ang H R ng Dinalupihan Olongapo Multipurpose Cooperatives, si Joel Bungasngas.
yes po, yes po.
Joel, inirereklamo po kayo na parang hindi raw ata nagagawa ng paraan na makita ng inyong mga miyembro, yung mga, alam mo, internal matters dyan na nakakaabot sa amin. Kami naman, nakikinig lang po kung ano matutulong namin. Ano bang problema natin sa loob po ng inyong uh, multipurpose cooperative?
Yes po, ah, sir, actually sir, ang reklamo po nila yan is wala po talagang basihan.
Sir, ito bang mga miyembro ninyo, may boses ba sila na hinahalal kayo bilang mga opisyales?
Yes po, yes po, sir.
Kung sila po'y miyembro at may boses sila sa pamamagitan ng pag-i-elect sa inyo, pagbo, pagboboto sa inyo, may pananagutan po yung mga hinalal ng mga opisyales na yung mga bagay na ipaalam sa ibaba kung anong nangyayari sa itaas, tulad po ng pananalapi, financial statement. Wala naman po masama, di ba?
Yun nga po. Yes po.
Mala- malaki po bang kahilingan nitong mga tao na hindi mapagbibigyan ng kasi parang may confidential? Ano pong confidential doon sa bagay na sinishare niyo sa inyong mga miyembro? Total, may karapatan din naman sila. Sila naman ang mga naghalal ng mga opisyales ninyo dyan. Gets mo, sir?
Yes po, yes po, yes po.
Hmm. So, anong nakikita mong illegal dyan at uh, so panlalabis, eh, boses yan, eh, dapat pakinggan sila.
Ay, ay, yes po, ang compliant naman po kami sir sa lahat po sa kanila. Kaya nga po ang nagtatrabaho kami.
Well, kung compliant po kayo sa kanila, eh bakit po nagrereklamo tong iba rito?
Actually sir, ang board of director po na kasama rin po nila na nagrereklamo po sa amin, eh, ah, kasama po namin nagmi-meeting po yan sir, regular meeting po kami monthly.
Mm-hmm. Well, okay. Sige, sir. Prangkisa itong pinag-uusapan, sir, di ba?
Yes po, yes po.
Mm-hmm. So lahat kayo. Di ba, sir, binibigyan kayo ng D O T R din ng mga pagdating sa mga cooperative na yan na dapat sundin nyo na rin yung mga patakaran. Tama, sir?
Oh, yes po, may, may mga ano po yan.
Mm-hmm. Sa palagay nyo kaya, sir, pag narinig tayo ng D O T R dito na yung reklamo na yan, uh, yung sinasabi ninyong confidential at hindi na ayaw nyo silang kausapin, parang nakikita ko, sir, parang lamig po kayo na kausapin ang mga miyembro ninyo na may karapatan din naman para magtanong at matugunan ninyo ang kanilang mga katanungan, masagot ninyo, hindi na po siguro lalapit sa amin dito.
May mga-
Ano palagay niyo, sir?
Ay, hindi po sir, ang kwan po kasi niyan, dahil na po dinulog po sa may kwan sa, binidinulog na rin nga po sa dito sa legal office po ng Central C D A po yan.
Labor?
Nakikipag, nakikipag, hindi po, si, ah, si C D A po sir, ah, yung ano, Cooperative Development Authority po ng ano, ng Region three.
Sir, sir, labor? Tinatanong ko lang po sa inyo, sir, parang napakabigat po sa kahilingan. Ano pong meron dyan na parang tinatago pa rin ninyo, sir? Ako na nga mismo, sir, parang may solusyon.
Sir, wala po kami.
Parang ang tingin ko po, sir, nahihirapan po kayong pa idulo, tugunan ng kanilang pangangailangan na mapakita man lang sa kanila. Eh, wala naman siguro, sir, ano dyan, uh, tawag dito? Wala naman po siguro kayong confidential matters na parang, ano, uh, tinatago ninyo.
Wala po sir, wala po. Wala po, hindi po sinasabi po nila confidential.
O, kung wala po, sir, di bakit hindi niyo po maaksyonan?
Yes po.
Dinulog na raw sa Cooperative Development Authority pero wala pa rin daw naging action, sir.
Yes.
Ano bang problema natin?
Yes po sir. Ay, hindi sir, mag-iimbestiga pa nga, mag-iimbestiga pa nga po, under investigation po yung ganyan na ah, yung ano, po, ah, po sa, yes po.
Sir! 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 Sandali, ano?
Alright, sige. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya itong Chief Cooperative Development Specialist, Operations Division, Office of Transportation Cooperatives na under D O T R na si Attorney Christian Oberio. Magandang umaga po sa inyo, Attorney.
Uh, magandang umaga po, Sir Carl.
Yes.
Actually po, no, yung similar rin po sa sa Cooperative Development Authority, nasa batas rin po ito, no? Required po yung kooperatiba actually, uh, specifically on Article fifty-two ng Republic Act ninety-five twenty. Ito po yung ating Philippine Cooperative Code of two thousand eight po, no?
Mm-hmm.
At any time po, uh, maliban po dun sa special, uh, uh, special or uh, regular General Assembly ng kooperatiba, na at any time pwede po i-request ng members ng kooperatiba during office hours pala Yung kanyang um, financial statement sa kooperatiba, no?
Mm-hmm. Okay.
Kasi kung hindi po mai-provide ng kooperatiba within a reasonable period of time, may mga corresponding penalties po kasi sa batas. Um, base rin po dito sa batas, uh, it, it may qualify po, no? Kasi kung general lang siya na ayaw lang nila i-provide, then wala namang corresponding, yung na-mention nga kanina ni Sir Ben, na um, misleading or false information doon sa kanilang official records.
Mm-hmm.
Uh, may possible po na penalty po um, ng yung minimum po nito is not less than six months nor more than one year and a fine of not less than one thousand pesos po or both.
Mm-hmm.
Pero kapag po may mga misleading information po doon sa official documents, tataas po yung kanilang corresponding penalty po, no, na possible na imprisonment of at least one year or not more than six years. Mm-hmm. And um, it may qualify na yung kanyang corresponding fine maybe fifty thousand pesos or both po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Attorney, um, kaya naman ako nagtatanong kasi parang napakahirap sa kanilang ipakita sa kanilang mga miyembro na hinalal din naman sila bilang mga opisyales, pero eh, parang it's hard kasi may confidentiality raw. Sir, uh, ano bang naidudu na itutulong ng ating pamahalaan pagdating sa mga kooperatiba? Nagbibigay ba kayo ng subsidy ko minsan pagdating dyan sa mga operator and uh, mga driver? Hindi kaya parang kasi may nahuli po kami mga operator na mga ganyan na ayaw din na yung savings daw, eh, ginawa nilang savings, yung subsidy, i-deposit sa bangko instead sa mga miyembro, eh nahuli po namin, hindi kaya baka may ganito rin na ginagawa kayo sa tulong ng gobyerno sa mga subsidy ng mga panahon yon, hindi kaya parang baka yun ang dahilan na bakit ayaw nila pakita na baka makita na may ipinag, pinagkaloob ang D O T R sa kanilang cooperative. Iniisip ko lang, sir, di kaya ganon?
Uh, uh, titingnan po namin po, no, magkakandak po kami ng assess and assist activity uh, dito po sa ating kooperatiba na to para ma-review po yung kanilang operations. Yung aming assess and assist activity po sa Office of Transportation Cooperatives po, dito po namin sinusuri yung tama po kayo, Sir Ben, no, na yung mga pinoprovide na mga subsidiya ng gobyerno, kung paano po nila ginamit sa tamang paggamit po ba at saka para sa improvement or development ng kooperatiba. Uh, regarding dun sa kaninang matters, uh, na-mention niya na may confidentiality, um, technically kung sa amin naman sa assess and assist namin activity, dito rin namin ma-determine kung ano dapat yung limited na information din lang na pwede ma-disclose sa members. Pero regarding sa financial statements po, dapat po transparent po talaga si kooperatiba.
Mm-hmm. Pero sir, uh, since last year ba, the previous year, nagbigay ba ng subsidy pag tumaas yung oil, mga yung pagtaas ng uh, presyo ng langis, nagbibigay ba ng subsidy sa mga maliliit natin mga, mga, ng mga ito yung mga jeepney driver or operator to get by because of the increase in fuel prices, ganun mga subsidy?
Regarding that matter po, sir, no, uh, tama po kayo, no? Regarding the fuel subsidy po, um, yung Ba, napagdiskusyonan po ito sa recent lang na budget hearing po para sa budget ng Department of Transportation. Minungkahi po ng ating secretary po doon na in the previous year po, noong twenty twenty-four po, hindi po tayo nakapag-release at saka ngayong twenty twenty-five.
Mm. Mm-hmm.
Kasi uh, may pricing po kasi sa global market na magti-trigger po para ma-activate po yung fuel subsidy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, yung base po sa record ata ng Department of Transportation at saka ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ito po yung record po nila noong twenty twenty-three.
Mm-hmm. Ayun. Eh, ako naman, sir, tinitingnan ko lang yung chain of events. Yung hindi pa po nare-release yung subsidy po na ipagkakaloob, hindi ba, sa noong two thousand twenty-four or twenty-five, sabi nyo nga, kasi may mga dinedetermine pa kayo. Di naman kaya, sir, ito baka parang, baka ito yung issue rito na gusto makita sa ibaba. Ano pong, ano pong ano, intervention na magagawa po ninyo, sir?
Lahat po ng pera na pumapasok po kasi sa kooperatiba is dapat ay bumabalik rin po sa miyembro. Subject rin naman po sa kanilang uh, guidelines po ng kooperatiba. Pero all of those matters po is dapat transparent po si kooperatiba sa kanilang miyembro. So yung may po-provide po namin na serbisyo ngayon siguro is yun, uh, as I mentioned earlier po, papapuntahan po namin ng tao para i-review po mismo yung kanilang operations doon through our assess and assist activity at saka magkakandak rin kami po ng financial management assistance po.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Guided po si kooperatiba na itong mga bagay na to dapat hindi nire-disclose sa mga membro. Kung ano po, kahit sabihin na natin na kumita or uh, losses sa kooperatiba due to regular operations ng kooperatiba is kailangan po talaga may disclose.
Okay.
As to other matters po, um, kasi nagsasubmit naman po sila ng reportorial requirements po sa Cooperative Development Authority.
Okay. Mm. Mm.
Is yun yung isasangguni namin siguro sa, sa separate na ahensya na kung may provide din kami ng kanilang report po.
Okay. Sir, uh, may subsidy bang dumating sa inyo dyan sa kooperatiba ninyo noong two thousand twenty-three, twenty-four? Oh, sige, two thousand twenty-four, hindi pa na ata nare-release sa two thousand twenty-five. Hmm. Nalalaman po ba ng mga miyembro ninyo?
Ah, yes po. Ah, actually po.
Alam ba ng mga miyembro ninyo ang subsidy na yan na para ibabahagi rin or the development of your cooperative para dun sa mga miyembro ninyo na parang ayuda na rin yan eh pagdating pag tumaas ang presyo ng gasolina?
Opo, opo. Yes po.
Oh, ngayon, sir, kaya ako sinasabi sa inyo, hindi kaya ito yung dahilan, sir, kung bakit parang ayaw ninyong pakita.
Alam po.
Eh may mga bagay na mga confidential matters pagdating sa ibang bagay, estratehiya ninyo, pero pagdating sa day-to-day operations na may kinalaman sa pera, eh sir, involved po yan mga tao. Kasi yan po, kung walang tao, wala po kayong kooperatiba. Kung walang miyembro, walang kooperatiba, miyembro niyo pong humihiling eh. Nagets niyo, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Alam.
So anong ang say mo ngayon? Ikaw ba'y makikipagtulungan? Ipapakita niyo sa kanila? Uh, medyo tutugon na kayo? Or uh, pagbibigyan niyo sila? Alin doon sa tatlo? Tutugunan niyo, pagbibigyan niyo, ay ipapakita niyo na.
Sir, kung, uh, sir, ah,
Hindi, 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 tatlong pagpipili. Tutugunan niyo na, papakita niyo na, ipagkakaloob niyo sa kanilang impormasyon na yan. Wala na, wala ka namang choice doon sa tatlo na gusto kong sabihin eh. Bibitagin pa kita kung may sasabihin ka pa.
lahat po yun, sir. Mer-
Ayun! Okay, okay, Carl, ikaw na.
Hmm.
Ayun naman pala lahat.
Ganito na lang, Sir Joel, no? May tao na magpapababa galing mismo from D O T R para mag-imbestiga. So, it's best na mag-comply at sabi nyo, gagawin ninyo. So, maganda na during the time siguro na nandyan yung mismong tao ng D O T R makita lahat. Okay, sir?
Mm.
Yes po, yes po.
Alright.
Mm. Sige na, Joel.
Okay.
Abo.
Sa kabilang linya, yung mismong complainant, kamustahin muna natin siya siguro si Lorenzo Lion Junior Magandang umaga sa inyo, sir.
Ay, magandang umaga po, sir.
Mm.
Alright. Sir uh, Lorenzo, narinig niyo ba ang aming usapan kanina na kung saan nagsabi daw itong si Joel Bungasngas na sasagot at gagawin na daw nila yung hinihingi mo?
Opo.
Mang- manghihimasok na, Mister Lorenzo, ang D O T R.
Okay?
Opo, sir.
Ano bang tinatanong mo rito, Mister Lorenzo?
Sir Ben.
Ano bang gusto mo makita? Yung financial statement, kung may pumasok na mga subsidiya, ayuda, yung bang tinatanong mo? Kasi baka hindi pa na ata na-release yung two thousand twenty-four, two thousand twenty-five. Yung two thousand twenty-three subsidiya na ibinigay ba ng gobyerno sa inyo dyan na gamit ba ng husto ng inyong kooperatiba?
Meron pong dumating dito yung sa L T F R B, pero yung pong kontrata nakatago, ayaw po nila ilabas.
Ayan, okay, alam ko na. Mm-hmm. So, pero wag ka mag-alala sa kontrata, malalaman mo yan dahil ang kontrata itatago nila. Uh, okay lang itatago, importante yung pera kung magkano dumating. Parang sa ganon, well, kanya-kanya kayong may parte dyan sa mga ayudang binibigay ng gobyerno. Pagtaas ng mga, alam mo naman, presyo ng langis, hindi ba? Tama?
Opo.
Ayun, okay. Okay ka na ngayon. Manghihimasok ng D O T R.
Thank you po, Sir Ben. Thank you po.
Thank you. Okay, sige, Carl. Okay, nakita mo.
Okay.
At dyan tayo nagtatapos sa reklamo na ito. Ito ang mas pinalakas at pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.